Al Musarpo, hi! Hi! Plankies! Plankies! Plankies, you, Plankies! Plankies, plankies! Hi! Hi! Give me food, Jesus! Give me food, Nino! Give me food, in your Give me food! Give me food, Nino! Ayan! Al Musarpo, Ito yung kay Ada, oh. Tinapay na may itlog. Mmm. Yan. It, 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 Ada. Ito sa aking kapi kanin. It it ada. It eat, it ada. <coughs> akan nem vitaminnya Dian Ken. vitaminnya. Ya, yang segini. dik I <laughs> no? Water. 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 Hindi pwede yung iagis mo yun eh. Mabasag yun. Mababasag yun iday. Ah! Ah! Ay! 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 ay. Ah, ah. inom na kìa hôm nay nó na cái kay... eh. cái <coughs> water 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 water, water.

Oh lag lagag ha? lag lag So naman yung kamay niya pero ang masakit <laughs> Di makaipit ha. <laughs> Wala, sige. Di kumus-kumus. Nagadyo... Ay, nalaglag na siya. Sinabi niya, nalaglag na eh. Mm. Laglag yan, malaglag. No. Uy, malaglag yan. Oh. Uy, yun. Oh, oh subo, subo, oh. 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 Bising mga pamulot ng hindi man maka. yung kamay na yan. Oh, water, water. Ay, nalagpit na. Nah Hulog na, nahulog. kumus-kumus na Hi! Si adao Hi! Hey, hi. Hi! Flying kid. Clap your hands. Give me food. Give me food. Please. Uy, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Papa, La. <laughs> very good. Very good. ika ng lamok ang pisngi ng bata na yan. Tidak kaget Tapi, sangat Oh Hai, ayah Hai, ayah ya, ayah Tidak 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 Hai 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 hi. ayah Ami, ami ayah ay. lần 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 beautiful eye beautiful eye beautiful eye <laughs> oh. beautiful eye lần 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 Beautiful <laughs> eye.

Ada. Ada ya. Oh Very good Ada oh, Very oi, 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 Very oi, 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 O, oh, o, oh, o, oh, ayan na, oh, o, o. O, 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 o. O, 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 o. O, sus, ginawa. Ingay ginawa ko. O, ayan na, o, oh, o. Oh. Buwa, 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 Ay. Yan ka, Jimar, habang tulog. Yan ka, Jimar, habang tulog to, eh. Ayusin natin yung hair.

Kajima. Tinintas ko yung buhok niya. At tinintas ko yung Kajima. Yung kabila naman. Ayan, habang tulog siya Kajima. Ayusin niyo na yung buhok. Kaya pagkagising yan, hindi yan magpa galaw ng buhok yan.

Oh, nak ubuh? Nak ubuh, ya? Oh. Kita, walk ni, to walk ni, to tali hmm. Kau okay, kejar ke perkasi sa'unan? Oh, tali, walk Yang nasi lula basya Walk-walk nasi lula basya Hai Hai Hai, Hai. Michael, hi go hi! Plankies! Plankies! Wow! <laughs> Close open, clap your hands! Clap your hands! Clap! Yeah! Plankies! Close open! Give me food! Give me food! Give me food, niño! Amen! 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 Amen. Amen. Hindi man ganyan yung amen, oy. Eh? Hey. Ha? Oh. Ito na. Oh. inaabot siya dyo, no? So uh. Marunong nang bumaba. Marunong na rin umakyat. Kaya ang trabaho na lang niya ngayon, magbabaakyat. Na ikaw din nagbabantay na ano. Uy, napakalikot niya ang batang niya. Uy, oh. flying kiss. Oh, give me food din Give me food din Yay! Clap your oh bye Bye-bye. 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 Okay. Bye-bye. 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 Clap your hands. Clap your hands. Hey. Hoy! ano yan sinisilip mo dyan? Shhh! Uy! Nagtago na ako. Oh. Ala! Ada! Ala, lagod! bata na yun, naubo. No. Gaya-gaya, pag may umuubo, pati rin siya umuubo din. Ubo ikaw? survey daw. Ay, nabalik po. Oh, sige. Kunin mo yung cellphone. Yung batang work yeah.